Nadagdag sa listahan ng mga idinadawit ni alias Totoy sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Ang kumukuha ng mga missing sabongero galing sa farm. Siya ay membro ng Alpha. Nag-udyok kay Mister Atong Ang nga boss, patayin mo na si Dondon Patidongan.
Naku po! May bago na namang pasabog sa kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabungero, at kung dati ay puro mga hindi kilalang pangalan lang ang nadadawit, ngayon isang opisyal ng gobyerno na. Pero paano nga ba nasangkot ang isang halal na opisyal sa ganitong klase ng kaso? At ano ang koneksyon niya sa mga sabungerong bigla na lang nawala na parang bula? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa isang exclusive na ulat ni Josh Malimban sa B N C Agenda, lumantad ang isang whistleblower na si Julie Donondon Patidongan. Ayon sa kanya, si Congressman Sonny Lagon ng A K Bisaya Party List ay sangkot umano sa iligal na sabong. At hindi lang basta kasangkot dahil miyembro pa raw ito ng isang kilalang fraternity na tinatawag na Alpha, na konektado raw sa underground sabong operations. Kwento ni Patidongan, ang grupong ito ay kumikita ng daang-daang milyong piso kada buwan mula sa sabungan at online betting. Depende raw sa laki ng hawak nila sa operasyon, may ilan daw na umaabot ang kita mula one hundred million hanggang halos eight hundred million pesos buwan-buwan. Pero mas naging mabigat pa ang revelasyon nang sabihin niyang si Lagon daw ay isa sa mga sang-ayon sa plano na ipatumba ang mga tinatawag na nagsusupe. Ito yung mga nanloloko raw sa sistema ng online betting. Sa isang pagpupulong daw, sinabi pa umano ni Atong Ang na kung hindi natin gagawin to, babagsak ang negosyo natin. Ibig sabihin, desidido raw ang grupo na patahimikin ang mga sabongero na nakasira sa takbo ng negosyo. Aminado si Patidongan na ang pulong na yon ay mabilis lang. Pero doon na raw napagdesisyunan ang kapalaran ng mga sabongerong hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan. Matagal na rin kasing usap-usapan ang mga nawawalang sabongero sa bansa. Pero ngayon lang lumabas ang pangalan ni Congressman Lagon sa gitna ng issue. Lumabas din sa report na si Lagon ay aktibong miyembro ng isang samahang tinatawag na Pitmasters. Noong buwan ng Mayo, itinanghal pa nga siyang solo champion sa Pitmaster Cup na ginanap sa Manila Arena. Dagdag pa rito, isa rin sa mga adbokasyang sinusuportahan ng party list niya ay ang industriya ng sabong. Kaya hindi malayo, ayon kay Patidongan, na may malalim talaga itong ugnayan sa likod ng mga nangyayari. Nang subukan ng B N C na kunin ang panig ni Lagon, wala pa siyang inilalabas na pahayag. Tahimik siya hanggang ngayon kahit kaliwat kanan na ang mga batikos.
Samantala, hindi lang si Lagon ang nadawit. Binanggit din ni Patidongan ang pangalan ni retired Lieutenant General Jonnel Estomo, pero mabilis itong itinanggi ng general. Aniya, walang katotohanan ang akusasyon at handa na raw ang kanyang legal team para kasuhan si Patidongan sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Habang mainit pa ang issue, nakatakda namang humarap sa korte si Patidongan sa darating na July twenty-two para sa kanyang petition for bail. Ayon sa D O J Prosecutor General na si Richard Fadullon, inaasahan ding darating sa hearing ang limang dating security guard ng Manila Arena na kasama sa kaso. Matagal nang tahimik ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero, pero ngayon, isa-isa na silang lumalabas at nagsasalita. Ramdam mo sa bawat salitang binitawan nila yung bigat, yung sakit, at yung galit na ilang taon na nilang kinikimkim. Hindi ito basta simpleng hinanakit, kundi isa na rin itong panawagan para sa hustisya. Isa sa mga lumantad ay si Ryan Bautista, kapatid ni Michael Bautista, isa sa mga sabungherong bigla na lang nawala. Sa kanyang pahayag, hindi na niya napigilang ilabas ang sama ng loob nila sa sinasabing utak sa likod ng pagkawala ng kanyang kapatid. Hindi niya pinangalanan sa unang bahagi pero malinaw kung kanino siya tumutukoy. Sabi niya, hindi ka na raw tao kundi demonyo. Grabe, no? Pero kung iisipin mo, apat na taon silang naghihintay at ngayon lang sila nabigyan ng kahit kaunting pag-asa. Ang pinanghahawakan nila ngayon ay si alias Totoy, si Julie Donondon. Para kay Ryan, si Totoy ang sagot sa matagal na nilang dasal. Isa raw siyang ehemplo ng lakas ng loob dahil kahit delikado, lumantad siya para sabihin ang totoo. Kaya para sa pamilya ng mga nawawala, malaking bagay yun. Sabi nga ni Ryan, kahit mahirap sila, lalaban sila hanggang dulo. Sumunod na nagsalita si Charlene Lasco, kapatid ni Ricardo John John Lasco, na dinukot pa raw mismo sa bahay nila noong twenty twenty-one. Ayon sa kanya, malaking pasasalamat ang nararamdaman nila sa mga opisyal ng gobyerno na tumutulong. Pero ang pinakaimportante raw ngayon ay ang pagkakaisa ng mga pamilya at mga kaibigan. Hindi raw kasi sila nagpaareglo at nagpapabayad. Simula pa lang, sama-sama na silang lumalaban. Kaya sa ngayon, panawagan nila ay tulungan si alias Totoy at pakinggan ang bawat salitang sinasabi niya. Dahil hanggang ngayon, wala pa raw siyang nababanggit na hindi totoo. Ilang beses din binanggit ang grupo ni Atong Ang sa mga pahayag ng mga pamilya. Ayon sa kanila, hindi na raw pwedeng palagpasin ito. Hindi na raw sapat na mayaman ka at makapangyarihan. Kahit sila na mga simpleng tao lang ay hindi titigil hanggat hindi lumalabas ang totoo. Mas tumindi pa ang emosyon nang magsalita si Aling Carmen Malaca, na nanay ni Edgar Malaca. Sa boses pa lang niya mararamdaman mo na agad ang pighati. Sabi niya, halimaw daw ang pumatay sa anak niya. Hindi raw tao ang kayang pumatay ng ganun karaming sabungkero na parang wala lang.
Umaasa lang siya na isang araw, mararamdaman din ng gumawa nito ang sakit na pinapasan nila araw-araw. Lalo na raw siya na matanda na, dapat ang anak raw niya ang nag-aalaga sa kanya ngayon. Pero ngayon, ni anino ng anak niya, hindi niya alam kung nasaan. At ang pinakamasakit, nakikita nilang parang wala lang ito sa mga taong sangkot. Hindi nila alam kung paano nakakakain pa ang mga yon, kung paano pa sila nakakatulog. Dahil sila araw-araw binabagabag ng tanong na, buhay pa ba yung mahal namin sa buhay? Kung patay na, nasaan ang katawan nila? May libing pa ba silang mararanasan? Sa dami ng pinagdaanan ng mga pamilya ng mga nawawalang sabunghero, hindi mo na rin sila masisisi kung ganito na lang ang hinanakit nila. Sabi pa nga ng isa sa mga kapamilya, sobrang tagal na nilang naghihintay ng hustisya. Apat na taon, isipin mo yon. Kaya naman todo ang pasasalamat nila sa mga taong nagsusulong ngayon para mabuksan ulit ang kaso. Binanggit nila ang Pangulo, ang P N P, D O J, pati media, pero higit sa lahat, si alias Totoy o si Dondon Patidongan. Siya raw ang naging liwanag sa matagal na nilang paghihintay. Ayon sa pahayag ng isa sa mga kapamilya, malaking bagay yung may testigong lumantad. Kung wala raw si Totoy, baka hanggang ngayon, wala pa ring direksyon ang kaso. Kaya ang panawagan nila, sana raw huwag bitawan si Totoy kasi ito na lang ang pinanghahawakan nila. Sunod na nagsalita si alias Totoy mismo. Lakas loob niyang humarap sa publiko kahit alam niyang delikado. Ayon sa kanya, may mga taong sinusubaybayan siya, may mga gamit pa raw siyang kinuha. Cellphone, tab, passport. Hindi pa niya binanggit ang pangalan ng sangkot na opisyal, pero sabi niya, ilalabas niya ito sa tamang panahon pag nakafile na ang kaso. Malinaw ang mensahe niya kay Atong Ang na hindi mo ako mabibili kahit ubusin mo pa ang pera mo. Ang mas masakit pa raw, hindi lang siya ang pinuntirya kundi pati buong pamilya niya. Dagdag pa niya, hindi lang siya ang umaasa sa hustisya. Maraming pamilya raw ang umaasang sana sa mga kalansay na nakita sa Taal Lake, may magmatch man lang sa D N A. Kasi kahit papaano, mabigyan man lang ng linaw kung ano na talaga ang nangyari. Pero hindi dito natatapos ang kwento. Isang tanong naman ang inabot sa isang opisyal tungkol kay dating Pangulong Duterte kasi raw sa panahon ng administrasyon niya nagsimula yung kaso pero napakabagal ng takbo ng investigasyon. Ayon sa sagot ng opisyal, may mga palatandaan na posibleng may cover-up noon. Imbes na mabigyan ng linaw, parang lalong nalito ang mga pamilya. Imbes na may kasuhan, walong P N P chief na raw ang nadaanan ng kaso, pero parang paikot-ikot pa rin ang kwento. May isa pang tanong tungkol sa kredibilidad ni Dondon. Sabi kasi ng kampo ni Atong, hindi raw siya dapat paniwalaan kasi may mga kaso siya. Pero ayon sa mga pamilya, hindi raw nila maisip na ang taong may criminal record ay basta-basta lalantad para lang mag-imbento ng kwento.
Kung may sinasabi man siya, tiyak may laman kasi may mga ebidensya siyang hawak. May mga bangkay na lumutang, may lokasyon, may detalye, at hindi lang basta chismis yun. At sa huli, sabi nga ng isang miyembro ng pamilya, hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng hustisya sa mga mahal nila sa buhay. Gusto rin nilang matigil na ang ganitong klaseng pang-aabuso. Ang tanong ngayon, makakamit pa kaya nila ang hustisyang inaasam nila sa kabila ng takot at kapangyarihang kinakalaban nila? Ang daming tanong na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na sagot. Bakit tila ang mga taong may kapangyarihan pa ang nasasangkot sa ganitong mga krimen? Hanggang saan aabot ang kaso ng mga nawawalang sabunghero at kailan kaya talaga makakamit ang hustisya? Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka bang may mas malalim pang lihim sa likod nito? I-comment mo na ang opinion mo sa baba dahil gusto naming marinig yan. Huwag rin kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa naming kwento.